Ang limang taong nahigop at natrap sa loob ng isang tubo sa ilalim ng dagat. February twenty-five, two thousand twenty-two, limang underwater welders ang nasa isang harbor para magtrabaho sa isang kumpanya under ng The Paraya Fuel Trading Company Limited. Itong limang welders na to ay sina Kazima Ali Junior, thirty-seven years old, Yusuf Henry, thirty-one years old, Faisal Kurban, fifty-seven years old, Rishi Nagasar, forty-eight years old, at si Christopher Budram. Araw na yon, nandito sila para mag-ayos ng isang pipeline at habang nagtatrabaho nga sila, kinukuhanan nila yun ng video gamit yung GoPro nila. So, ayun nga, naka-diving gear na sila tapos nag-aayos na sila, pero dito sila magugulat nang biglaan na lang silang mahigop ng napakalakas na water pressure. Segundo ang lumipas, magigising sila ulit at dito na nga nila marirealize na nasa loob na sila ng tubo sa ilalim ng dagat. Like I said, meron nga silang daladalang GoPro and somehow na gumagana pa, at dito mo nga maririnig yung sinabi ng isa sa kanila na, "We're all inside the pipe." Ang mas malala pa dito, bukod sa natrap sila, sobrang dilim at sikip sa loob ng tubo na yan. Ayun na nga, dito na nga sila nagsimulang mag-usap-usap doon sa may loob ng tubo at nagkakamustahan sila kung okay lang ba yung isa't isa sa kanila, and sadly yung iba sa kanila sugatan. Pero dahil nga alam nilang mauubusan din sila ng hangin dito, dito sila nag-decide na kahit sugatan sila, gagapangin na lang nila yung tubo hanggang papunta doon sa may dulo. Hindi naging madali yung paggapang nila kasi may mga parteng walang tubig, may mga parteng may tubig, tapos kung minamalas-malas pa sila, may mga parteng puno ng mga langis, tapos kailangan pa nilang sisirin yon. After a few hours ng paggapang, sobrang pagod na pagod na sila at lumalala na rin yung pakiramdam lalo na ng mga sugatan, kaya dito sila nag-decide na huminto muna saglit. Halos lahat sila ay nanghihina na maliban kay Christopher dahil siya lang yung hindi masyadong sugatan, kaya nagpresenta siyang tumuloy at mauna na muna dahil baka maubusan na sila ng hangin. Bago pa nga siya umalis, pinangako niya sa mga kaibigan niyang makakaalis sila at babalikan niya sila. Itong si Christopher, gumapang lang siya ng gumapang doon sa maliit at masikip na tubo na to, kahit hindi nga niya alam kung meron bang patutunguhan yung paggapang niya na yan. Pero after ng tatlong oras na paggapang doon sa loob ng tubo, nakaabot si Christopher doon sa kabilang dulo at dito nga siya maswerteng nakalabas. Paglabas ni Christopher, sinabihan niya agad yung mga rescuers na buhay pa nga yung apat niyang mga kaibigan, pero wala naman silang ginawa. I mean, yung mga rescue divers, willing silang iligtas yung mga taong nandun, pero yung mismong manager ng kumpanyang nagmamay-ari ng tubo na yon, ayaw silang payagan kasi delikado daw. Siyempre si Christopher nagmakaawa siya na iligtas yung mga kaibigan niya kasi buhay pa naman sila eh.
Pero ayun, ayaw talaga nilang iligtas sila. Ayon pa nga sa iba, nung hindi pinayagan ng kumpanya yung mga rescuers na iligtas yung apat, maririnig mo pa nga daw doon sa loob ng tubo na merong kumakatok. So humihingi talaga sila ng tulong. Pero sadly sa dulo, hindi na nila nakuha sina Kazim, Henry, Faisal and Rishi. Tuluyan na nga silang binawian ng buhay at ang mas nakakagalit pa dito, hindi nila agad na-recover yung mga katawan nila at umabot pa hanggang March three bago nila nakuha yung katawan nilang apat. Sa sobrang tagal pa nga nilang nandoon sa loob ng tubo, ibang-iba na yung mga itsura nila to the point na sobrang nanlumo na yung mga kamag-anak nila nang makita nila yung mga mahal nila sa buhay na naghirap sa mga huling sandali nila. At naman tong pinag-usapan sa may korte at pinaglaban nga ni Christopher yung karapatan ng mga katrabaho niya na pinabayaan lang ng kumpanyang pinagtatrabahuhan nila. Ayon pa nga kay Christopher noong mga panahong nailigtas siya, "I was in a state of a panic. I was not sure if I'm alive. I did not know if I was in heaven or hell or in a pipe." Korte, yung pinaka pinapanagot nila sa nangyaring to ay yung mismong may-ari ng pipeline dahil sa mga kakulangan sa mga ginawa nila. Ayon pa nga kay Christopher, gustuhin man daw niyang makakuha ng hustisya para sa mga kaibigan niya, mukhang imposible daw lalo na't napakalaki ng kumpanyang kinakalaban niya. Ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung investigasyon dito pero katulad ng laging nangyayari sa may batas, ay parang para lang siguro to sa mga mayayaman.